Yo, mamen, Barbara Vlog, shout out! Rin ako nagpa-xerox dun sa L T O. Bakit, Nixon? Eh, ang mahal dun eh. four pesos. Dito na ako magpapaxerox sa private, sa may ano bro, sa may Happy Noid, two pesos lang. Yeah. O, tipid meal. Nakatipid tayo ng four dun o eight. Sa gasolina naman, naka sixty tayo. <laughs> Clean fuel ha, clean fuel. Oh. fifty-six, fifty-five, forty-nine ang diesel, forty-nine. O, ayan. O, ayos. O, ayan ang vlog natin. Bye-bye.
A few minutes later.
Vlogs talaga sa vlog, hindi mapigil. Pinipigil ko lang hindi i-upload. Okay lang yun kasi marami na naman akong pondo. Kaya marami na ano to. Holy Trinity Academy, mamen. Ang tagal naman dito. Bale, okay lang. Willing to wait. Di naman ako nagmamadali. Ay, ito yung vlog ko. Ayun na, dumadating na. May card ako dito pero hindi ko na gagamitin. Isang litro lang muna kasi may laman pa. Parang hindi pantay ito ah. Ayan, putok oh. Ako ng teteng. Hindi na iayos ang balik. Mamaya ayusin ko yan. Thank you, bye-bye.
A few minutes later.
Personal vlog lang natin to, sa mga friend ko lang sinishare. Hindi ko na binabato sa kalawakan. Ayoko na muna. Hayaan mo sila, basta tayo-tayo lang muna, mamen. Okay, thank you, bye-bye vlog. Papa-emission ko muna to. Dito ako sa Buher. Dito ako nagpapa-emission. Ayan na, tirahin na. Tapos diretso na ako. Buti may nagbigay sa akin isang libo. Kundi wala. Ubus eh. Gastos kagabi. Tapos ngayon, rehistro naman. Okay, bye-bye vlog. Na ako bro, papa-emission na ako. Ayan na, nakasalang na yung motor ko. Okay, thank you for watching. Ayun na. Motor ko na to. Buti may nagbigay ng pera sa akin. Kundi, di ko marirehistro. Ito na bro. Ito, akin na to. Hahanapan niya ako ng portal. Yari siya sa akin ngayon. Tangina niya. Ito na, L T O, akin to eh. Yung motor pala ni Kael, kinain ng daga yung ano, sa F I niya bro. Ito na, ito na, dadalhin ko na. Ito na ako sa L T O. Ayun na, portal na. Okay, thank you, bye-bye. Abangan natin. Ako bro, hindi hinanap. Dire-diretso na ako. Binigyan na ako ng number pa agad. Ayan na ako. Ito na, cashier na lang tayo. Cashier na lang. Okay, okay. Pinipigil ko pa, wag muna mag-vlog. Kaya nga kausap ko sa vlog, si Leo Cruz at si Jared Latorre lang. <laughs> Eh wala eh, di ba? Tayo-tayo lang eh. Dito na ako sa L T O. Ayan. Oh. Antay muna tayo. Antay muna tayo. Antay. Motor ko na to, rehistro ko na to, motor ko na to. Kaya pag ako hinanapan niya ng portal, eh number ko na to, naka-indicate na, di ba? Antay muna tayo, antay muna tayo.
Tapos na, rehistro na ako, bro. Ah, wala pa akong fifteen minutes dito. L T O Mandaluyong, tapos na rehistro ko. Yo, mamin. Ayos, di ba? Sorry sila. Hindi nila mapapanood yung movie of life, my vlog, mamin. Tayo-tayo na lang, mamin. Bye-bye. Tapos na rehistro ko. May... Dito ako nagpapark sa likod, sa tabi ng Max sa harap. May nasisirang sasakyan, Brother Gerald. Land Cruiser, Land Cruiser. Ayan. Ah, pinanseries. Kasi sira yung ano, ayan, sira. Oh. Ayaw umandar ng Fortuner. Pinanseries, tatanong natin, baka may binibenta. Dito ako nagpapark, ayun yung motor ko. Ayun, ayos, ano. Ayos yung vlog natin. Sorry sila, tayo-tayo na lang, bye-bye. Gas dito, forty-nine lang. Dito na ako magkakaroon. Ang daming barya, oh. Kupitin ni <laughs> Ceci ito pag nakita to. Ayun, oh, daming barya, oh. Kalat, oh. <laughs> forty-nine lang, kaya dito na ako magpapakarga. Bye-bye, vlog. forty-nine pesos lang ang gasolina. Oh, ayan, kaya dito na ako magkakarga. Ewan ko, krudo. Magkano ba krudo? forty-nine eh. Ang daming barya yun, oh. Ang daming barya, oh. Kukupitin ni Ceci yan. forty-nine ang... forty-six ang krudo, Brother Gerald. forty-six. forty-nine ang gasolina. O, ayan ang vlog natin. Wala na sila yan, tayo na lang. Pumila ako sa gas, di ba? forty-nine. Hindi ako nagpakarga. Magpupula na lang ako sa Petron X C S. Kasi may pula pang laman to eh. Pauwi na ako. Tapos na rehistro ko, bro. Dito na ako sa Shell. Shell, ayan, oh. Ayos, di ba? O, ito yung vlog ko. Hindi muna ako nag-upload ng mga video ko. Dito muna, yoko muna, yoko. Ano muna tayo, bahala sila sa buhay nila. Basta ako, bahala ako sa buhay ko, mamin. <laughs> Pauwi na ako, pauwi na ako. Magsasampay pa ako ng mga basa-basang-basahan dun. Umalis na yung naka-staycation dun, bro. <laughs> Bye-bye vlog. Mas nagustuhan ko rito sa Clean Fuel. Nandito na rin naman ako. fifty-six. Gagawin ko na lang sixty. Nixon, galante ka. forty-nine lang dun. Ay, medyo konting galante. <laughs> Hindi. Hindi, gusto ko lang maging pula kasi may laman pang pula, oh. Oh, yeah. May laman pa eh. Pag naubos siya, kahit green pwede na. O, ayun ang vlog ko ngayon. O, paano? Mamaya ulit. Wala munang upload. Tayo-tayo lang. Bye-bye vlog. Ayan, drive-in to. Putang laki, oh. Alam mo yung driver, maliit na tao, oh. Ay, maatras siya, oh. Laki, oh. Diamond, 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 my man. Laki, oh. Tingnan mo si Brad, oh. Ang galing, oh. Oh, tawa-tawa pa si Brad. Papasikat, mamen. Oo, oh, oh, oh. Pipina siya ron. Laki nun, oh. Man, ako, liliko, liliko. Ala, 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 ala. Power steering, oh. Grabe, power steering. Steering siya, oh. Oh, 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 laki, oh. Op, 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 op. Pasok yung bus, oh. Laki, no? Ayan, tinitingnan niyo, ayan, oh. Ito yung tangke, nahanap. Hoy, ako naman, hoy!
Laki ng ano, no? Holy Trinity Academy. Ako, ako, one, sixty pesos, pula. Okay? Pula, pula, ayan, sixty pesos. Oh, walang vlog na ganito, ako lang. Swerte natin, di ba? Masaya, nakakalibang. Oh, baka tuma baka sumayad sa sahig, ha? Sa sahig ng ano ko, ay, baka sumayad sa ilalim. Puta, eh, dyan ako nagagalit sa ganyan, eh. Ayan, live, nakita nyo. Walang ganitong vlog, ako lang may ganito. Ayos, oh, bye-bye vlog. Bro, pinapakita niya, papakita mo, pakita mo, pakita mo. Oh, nakita mo, ha? Oh. Walang ganitong vlog, ako lang, mami, di ba? Nakakalibang.
Natin, hangin.
Ha?
Gulong, hangin.
Oh, hahanginan para, Brother Jer, Brother Leo, oh.
May maliit pa kami C R doon bago gusto niyo mag-C R.
Oh, pasisiarin pa ako, mamen. Galing.
Okay na po.
Okay, ayun na, sige. Ha? Oh, di ba? Nakakalibang yung vlog, di ba?
Kaya tayo, sir, ah, pwede mo i-download yung apps namin.
Ha? Oh, ups daw, ups daw. Oh, Brother Gerald, yan.
Ah, one liter, one point two plus fifty points ang bonus pagka na-download niyo yung app.
One liter.
one point.
Oh, meron akong ano.
Ah, pwede.
May card ako.
Ah, mas maganda yun, sir, pero mas maganda pag may apps po kayo. Mas ma
May card ako. Pwede kang palagay ng apps.
Sir, kayo po magda-download sa Play Store na po.
Oh, Play Store daw. Okay, sa Lunes, sa Lunes, ha? Thank you, bye-bye. Nagpalagay ako ng point sa card. <laughs> One liter, one point. <laughs> Bro, purgada na yan, ha? Brother Leo, Brother Gerald, hindi pa ako naliligo. <laughs> Ito pa rin ang mga short ko. <laughs> Nagpupunas ako ng mga pawis ko. Bahala sila. Oh. Nagpalagay lang ako ng points kasi nagpasikat si Gago eh. Sabi niya, gusto mo mag-C R? Gusto mo mag-ano? Gago rin, pasikat eh, no? Eh, mga diamond, no? Diamond niya nasa kotse, diamond. Di kasya, di kasya, pinipilit, oh. Di kasya, oh. Gago rin, oh. Oh, gago, gago, di ba? Ang daming gago eh, oh. Oh, inalis, inalis, di ba? Nakita mo? Oh, gago, di ba? Oh, gago, pasikat ang putang na. Mahina kalkulasyon niya, mahina. Okay, tayo natin si ano, nilalagyan ng points yung card ko eh. Doon ako magpapaserok sa atin nito kaysa doon. Okay, ito yung vlog ko, no? Pinipigil kong i-upload. Traffic enforcer, nagagalit, oh. Oh, ay, gagalit si Brad, oh. Oh. Oh, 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 nakita mo na? Oh, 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 oh. Nagagalit, nagagalit, oh. Oh. Pasikat, mamen. Oh, pasikat siya, oh. Gagalit siya, oh. Tagal naman nito, ayan ang gasolina natin, ha. Diba? Walang ganitong vlog, ako lang, mamen. Asa na? Ayan, tagal naman noon. Nanteting naman, oh. Okay, okay, okay. Ito yung vlog natin. Mamaya ulit, mamaya. P. Cruz to, Mandaluyong, Boni Avenue, mamen. May Dunkin' Donut pala rito, oh. Bye-bye vlog. Tagal naman, oh. Laki ng teteng, oh.
Pauwi na ako, papaxerox ko na lang to para may mga kopya ako. Okay, ito yung vlog ko, no? Hindi ko muna ina-upload to. Para sa mga true friend lang muna to. Wala muna, wala, wala. Tayo-tayo lang muna. Ayos, ano? <laughs> Pero gusto ko nang i-upload. Nagbibigil lang ako. Ito na si Vlad. Sa Lunes to, sa Lunes, sa Lunes. O, say hi to the viewers. Say hi to the viewers.
Maraming, hi, mga viewers na sir.
Okay, salamat ha.
Maraming salamat sir. Dito po yung palabas natin.
Okay, thank you. Pati daan, tinuturo niya sa akin. Walang ganitong vlog, ako lang, bye-bye. <laughs> Na-point yan, na-point yan. Dito na ako sa Pinoy, dito ako nagpa-Xerox. Mas mura pa kasi, dito ko na ilalagay. Ah, dito to, Brother Gerald sa atin. Ayos, ah. Brother Leo, dito sa amin kasi dito two pesos lang. Sa iba four pesos. Di ba tipid bill? O, di ba? Ito yung vlog. Okay? May diamond pa. Bye-bye. Pina-Xerox ko na. Asa na? O, yeah. Dito tayo nagpapaxerox. Sa Lunes, Brother Gerald. Sana? Xerox tayo dito, mamin. Yan, thank you. Ay, naku, yung mga <laughs> I D ko pala. Thank you, thank you. Bye-bye, bye-bye. Yung mga vlog-vlog natin. Kinovera na naman ang motor, mamen. Pati si Click, kinoveran din. Ayos, ano. Yung motor ni Kael, ayun, no. Yung sa gasoline, ano niya, tank, may kuryente, kinain ng daga. Eh, kasi ang daming basura doon, no. Ang daming basura, kaya ano. Salbahe talaga daga. Anyway, okay, ito na, no. Nakagarahin na tayo. Yung dokumento na laglag. Magpa-xerox tayo. Mga sinampay natin yung mga tuwalya, no. Para matuyo-tuyo. Okay? Tayo sa bahay. May Martinico tayo dito, Brother Gerald. Ayan, no. O, Brother Leo, ayan, Martinico, isda. Ito yung nahuli namin ng baha. Napalit-palitan ko ng tubig yan. Mga laruan ng apo ko yan. Martinico yan. May Martinico pa. Okay, thank you. Bye-bye, vlog. Pinalitan ko ng cover to kasi pag yung lona, didikit sa pintura. O, pinalitan ko. Ayan. Tapos yung wave, nilagyan na natin ng towel para matuyo. Nilabang ko yan para pwede ipamupa muna sa muka. <laughs> Okay, yan ang ano natin. Ha? O, paano, papasok na ako. I-share ko na sa inyo ngayon to. Alas dose na, twelve na. Ano ba ngayon? twenty, no? September twenty, twenty twenty-four, alas dose na ng tanghali. Vlog, bye-bye. Nasa loob naman tayo ng bahay ngayon. No? Na-miss yung mga vlog ko, mamen. Eh, may natirang cake, Brother Gerald. Ito, ayuda. Oh, ito yung ayuda. Ayuda na, ano. Mm. Ito yung Only Ayuda Nesty. <laughs> Bye-bye vlog. Bago ko na itong mga dokumento ko, no? Pasal ang O R C R, tsaka yung ano, blah blah blah, okay na. Bye-bye vlog. Hindi nila mapapanood yung mga vlog ko, brother. Eh, ito naman isang libangan lang naman to. Um, vlog vlog for friend lang naman to. Kung for friend, edi pang messenger na lang, hindi na pang pangkalahatan, no? Sayang lang sa kanila, walang, walang bearing eh, di ba? Sa atin may bearing. Bye-bye vlog. Parang sira tong cellphone ko, may kumaganon-ganon. Panahon, kasi bumagsak to, bumagsak to eh. Buti buo pa, hindi nasira. Thank you, bye-bye vlog.